Uy, mga kasama kong mahilig sa mga misteryo. Handa na ba kayong sumisid sa madilim na bahagi ng kasaysayan kung saan ang ilan sa mga pinakanakakalito at nakakabagabag na misteryo ay nananatili pa rin? Humanda na, dahil magsisimula na tayo sa nakakakilabot na pagbibilang ng 10 pinakanakakilabot na misteryong hindi pa nabibigyang linaw na magpapatindig ng inyong mga balahibo. Mula sa mga kakatakot na pagkawala hanggang sa mga nakalilitong pangyayari, ang mga kasong ito ay nananatiling hindi nalulutas hanggang sa araw na ito. Ang bawat kwento ay isang gusot na lambat ng mga clue, mga dead end, at mga nakakakilabot na detalye na nagpaisip sa mga investigador at mga detective sa loob ng maraming dekada. Kaya hinaan ang mga ilaw, kunin ang inyong mga sombrero ng detective, at maghanda na maakit sa mga hindi maipaliwanag habang ating hinuhukay ang mga nakakakilabot na detalye ng mga mahiwagang pangyayaring ito. Matapang ka ba para harapin ang hindi alam? Tara, simulan na natin. Isipin ito, Pebrero 1959, kasagsagan ng taglamig sa Ural Mountains ng Soviet Russia. Isang grupo ng 9 na bihasang hiker, pinangunahan ni Igor Dyatlov, ay nagsimula sa isang pakikipagsapalaran, mataas ang kanilang mga espiritu sa kabila ng malupit na kondisyon. Hindi na sila nakabalik. Pagkalipas ng isang buwan, ang kanilang tolda ay natagpuang napunit mula sa loob, nagkalat ang mga gamit at may mga bakas ng paa na patungo sa niyebe. Mga bakas ng paa na inilarawan ng search party na parang mga paa na walang sapin o kahit mga kuko ng hayop. Na para bang hindi pa iyon nakakakilabot, ang mga katawan mismo ay nagpinta ng isang mas kakaiba at nakakagambalang larawan. Ang ilan ay natagpuan na may kakaibang mga pinsala, panloob na pinsala na walang panlabas na mga palatandaan ng trauma. Ang iba ay nawawala ng damit na parang hinubaran sa isang pagbabaliw. Maraming teorya, mula sa mga avalanche hanggang sa paradoxical undressing dahil sa hypothermia, hanggang, siyempre, sa isang bagay na mas paranormal. Ngunit ang katotohanan, tulad ng nagyelong hawak ng taglamig ng Russia, ay nananatiling mahirap hulihin. Bisperas ng Pasko, taong 1945. Kumikislap ang mga ilaw pamasko, umalingawngaw ang mga awiting pamasko, ngunit sa maliit na bayan ng Fayetteville, West Virginia, ibang klaseng lamig ang bumabalot sa paligid. Nilamon ng apoy ang tahanan ng pamilyang Sodder, isang nagngangalit na apoy na nag-iwan ng mga nagbababagang labi ng bahay. Limang anak ng pamilyang Sodder na nakulong sa itaas ng bahay ay hindi na muling nakita. Bagamat sinisisi ang sunog noong una at ipinagpalagay na patay na ang mga bata, may mga nakakabahalang tanong na nananatili. Ang mga magulang na nakatakas kasama ang apat nilang anak ay naniniwalang sinadya ang sunog at ang kanilang mga anak ay kinidnap.
May mga saksing nagsabing nakita ang mga bata sa mga sumunod na taon, at ang mga kakaibang clue, tulad ng isang piraso ng buto na hindi tugma sa kahit sino sa mga nawawalang bata, ay lalong nagpalalim sa misteryo. May mas malagim bang krimen na tinakpan ng sunog? Kinuha ba ang mga bata? Ang mga kasagutan na nawala na sa panahon ay nananatiling kasing lamig ng mga abo ng sunog noong bisperas ng Pasko. Noong taong 1922, sa isang maliit na bukid sa kanayunan ng Bavaria, isang pamilya na may 6 na miyembro ay brutal na pinatay gamit ang isang piko. Ang nakakapangilabot sa mga pagpatay sa Hinterkaifeck, ang talagang nakakabagabag, ay ang mga pangyayari bago ang karumal-dumal na krimen. Mga ilang araw, o baka mga linggo pa bago ang mga pagpatay, nagulat ang pamilya ng mga kakaibang pangyayari, mga bakas ng paa sa niyebe papunta sa bahay pero walang palabas, mga tunog ng mga yabag sa attic, isang nawawalang set ng mga susi ng bahay. Parang binabantayan ng pamilya, tinatakot ng isang hindi nakikitang presensya, o baka naman ng isang taong kakilala nila. Dagdag pa sa nakakabagabag na katangian ng krimen, ang pumatay ay nanatili sa ari-arian ng ilang araw pagkatapos ng mga pagpatay. Pinakain ng mga hayop, kinain ang kanilang pagkain. Ang motibo, ang pagkakakilanlan ng pumatay, ang nakakapangilabot na premonisyon ng kapahamakan na tila nakabalot sa bukid. Lahat ng ito ay nananatiling nababalot ng misteryo. Ang mga pagpatay sa Hinterkaifeck ay nagsisilbing isang malinaw na paalala na minsan, ang pinakakilakilabot na mga halimaw ay ang mga nagkukubli sa dilim, naghihintay na sumalakay. Kabanata 4. Ang Lalaki mula sa Somerton Beach. Disyembre 1, taong 1948, Australia. Isang bangkay ng lalaki ang natagpuan sa Somerton Beach, tila isa lamang sa mga sawimpalad na kaluluwa na binawian ng buhay. Ngunit hindi ito pangkaraniwang pagkamatay. Ang lalaki nakasuot ng Amerikana at kurbata ay walang pagkakakilanlan, natanggal ang mga tatak sa damit, ang mga bulsa ay naglalaman lamang ng ilang kakaibang bagay, kabilang ang isang piraso ng papel na may nakasulat na Tamam Shud. Ang mga salitang ito pala ay napunit mula sa isang bihirang libro ng tulang Persian. Isang kopya nito ang natagpuan kalaunan na may nakasulat na mahiwagang mensahe sa gilid. Sino ang lalaking ito? Ano ang ibig sabihin ng mensahe? Isa ba siyang espiya na nahuli sa intriga ng Cold War? O mayroon bang mas ordinaryo, ngunit pantay na nakalulungkot, na paliwanag? Ang kaso ng Tamam Shud, na kilala rin bilang misteryo ng lalaki sa Somerton, ay nananatiling isa sa mga pinakamahiwagang kaso na hindi pa nareresolba sa Australia, isang kahon ng mga pahiwatig na tila walang patutunguhan, ngunit nagpahiwatig ng isang bagay na madilim na nakatago sa ilalim ng ibabaw.
Kabanata 5, Ang Mahiwagang Sulat ng Zodiac. Huling bahagi ng dekada 60 sa Hilagang California. Kinilabutan ng San Francisco Bay Area dahil sa isang misteryosong tao na tinaguriang Zodiac Killer na gumagala sa gabi. Pero hindi lang ang mga pagpatay ang kinatakutan ng mga tao, kundi ang nakatakot na simbolo ng killer, mga mahiwagang mensahe at sulat na nang-uyam sa mga pulis at sa media. Gustong-gusto niya ng atensyon itong si Zodiac, nasisiyahan siya sa takot na ipinaparamdam niya. Kahit na nabasag na ang ilan sa mga mahiwagang sulat na nagpapakita ng baluktot na pag-iisip ng killer, ang iba ay nananatiling hindi pa rin nalulutas. Ang kanyang pagkakakilanlan, isang misteryo. Maraming mga teorya, may mga pinaghihinalaan. Pero ang Zodiac, tulad ng kanyang mga nang-uyam na mensahe, ay nananatiling isang palaisipan, isang nakakakilabot na paalala na may mga halimaw na nagtatago sa simpleng paningin, ang kanilang mga tunay na mukha ay nakatago sa anino ng panahon at sa kanilang sariling mahiwagang disenyo. Kabanata 6, Ang Black Dahlia, hindi na muling namukadkad. Taong 1947, Hollywood, California. Ang lungsod ng mga pangarap ay naging isang bangungot nang ang katawan ni Elizabeth Short, isang dalagang may pangarap na maging bituin, ay natagpuan sa isang bakanteng lote. Ang kanyang katawan ay nakapost, nilapastangan, at ang kanyang bibig ay hiniwa na parang isang nakakapangilabot na ngiti. Tinawag siyang The Black Dahlia ng press dahil sa nakakapangilabot na mga detalye at sa kanyang kapansin-pansing itsura. Sa kabila ng malawakang investigasyon, ang pagpatay ay nananatiling hindi nalulutas. Maraming mga teorya, mga suspek mula sa mga iniwang mangingibig hanggang sa mga nasa ilalim ng lupa. Ngunit wala ni isa ang tiyak na may ugnay sa krimen. Ang brutalidad ng pagpatay, ang maingat na pagpopost sa katawan, ang pagkagulo ng media na sumunod. Lahat ng ito ay nagpapakita ng isang kadilimang nakatago sa ilalim ng kinang at karangyaan ng Hollywood, isang nakakapangilabot na paalala na kahit sa lungsod ng mga anghel, may mga kasalanang hindi kailanman mapapatawad, may mga kwentong hindi kailanman lubos na maisasalaysay. Ang malawak na karagatang Atlantiko, taong 1872. Isang barko ang nakitang nagpapalutang-lutang, umaalon ang mga layag, ngunit walang tao sa timon. Ito ang Mary Celeste, isang barkong pangkalakal, tila iniwan ng nagmamadali, hindi nagalaw ang mga kargamento at nawawala ang isang lifeboat. Ano ang nangyari sa mga tripulante? Saan sila nagpunta? Naharap ba sila sa isang biglaan at nakakatakot na kapalaran, kaya't iniwan nila ang barko? Iba-iba ang mga teorya mula sa pag-atake ng mga pirata, pag-aalsa, ipo-ipo sa dagat, maging ang mga halimaw sa dagat ay hindi pa naisasantabi sa ilang grupo.
Ngunit ang katotohanan, tulad ng Mary Celeste mismo, ay nananatiling nawawala sa dagat. Ang mahiwagang paglalakbay ng barko ay patuloy na nangingibabaw sa kasaysayan ng paglalayag, isang nakakakilabot na paalala na ang karagatan ay may itinatagong mga sikreto, at kung minsan, ang mga pinas do agabag de quendas, whisk vedesurchend. Kabanata 8, Taong 1966, Brazil. Dalawang lalaki ang natagpuang patay sa isang gilid ng burol, nakasuot ng formal na damit. Ang kanilang mamukha ay natatakpan ng mga maskarang tingga. Walang pagkakakilanlan, walang mga saksi, dalawang bangkay lamang at ilang nakakalat na mahiwagang bakas, isang notebook may kakaibang mga simbolo at isang sulat na nagbabanggit ng isang partikular na oras at lugar. Ang kaso ng mga maskarang tingga ay nagpalito sa mga investigador sa loob ng maraming dekada. Kasali ba ang mga lalaking ito sa isang lihim na samahan? May natuklasan ba silang hindi nila dapat makita? O may mas masama pa ba, isang ritual na pagpatay, isang mensahe pinadala mula sa isang madilim na grupo patungo sa isa pa? Ang mga sagot, tulad ng layunin ng mga maskarang tingga mismo, ay nananatiling nababalot ng misteryo. Kabanata 9, taong 1912. Villisca, Iowa. Isang pamilya na may 6 na miyembro kasama ang dalawang batang bisita ay natagpuang brutal na pinaslang sa kanilang mga kama. Ang kanilang mga bunggo ay basag gamit ang palakol. Kakilakilabot ang pinangyarihan ng krimen at ang bayan ay binalot ng takot. Sino kaya ang makakagawa ng ganitong karumal-dumal na krimen? Lumitaw ang mga suspek, ang ilan ay tila may matibay na motibo, ngunit walang sinuman ang tiyak na maiugnay sa krimen. Ang Villisca Axe Murders ay nananatiling misteryo hanggang sa ngayon. Ang bahay mismo ay isang nakapangingilabot na testamento sa karahasang naganap sa loob ng mga dingding nito. Sinasabi ng mga bisita na nakakarinig sila ng mga bulong, nakakaramdam ng malamig na mga lugar, at nakakaranas ng isang kakaibang kaba. Ito ba ay natitirang enerhiya mula sa gabing iyon? O sadyang kapangyarihan lamang ng suhestyon, ang bigat ng pagkaalam sa katatakutang naganap sa tahimik na bayan ng Iowa? Anuman ang paliwanag, ang Villisca Axe Murders ay nagsisilbing isang nakapangingilabot na paalala na kahit sa pinakamapayapang lugar, ang kadiliman ay maaring magkukubli at ang kasamaan ay maaring sumalakay ng walang babala. Kabanata 10. Amelia Earhart, pioneer sa paglipad, isang babaeng nangahas na lampasan ang mga limitasyon ng posible. Noong taong 1937, sinimulan niya ang isang mapangahas na pagtatangka na libutin ang mundo. Ngunit sa kalagitnaan ng karagatang Pasipiko, bigla na lamang nawala ang kanyang eroplano na parang bula. Sa kabila ng malawakang paghahanap, walang kumpirmasyon sa kung ano ang nangyari sa kanyang eroplano at ang kanyang pagkawala ay isa sa mga misteryong nananatili hanggang sa kasalukuyan. Maraming mga teorya, sira ng makina, maling nabigasyon, at maging ang pagkabihag ng mga Hapon.
Ngunit ang katotohanan ay nananatiling palaisipan, nawawala sa lawak ng karagatang Pasipiko. Ang legasya ni Amelia Earhart ay nananatili, hindi lamang dahil sa kanyang mga nagawa sa abyasyon, kundi dahil sa misteryo ng kanyang pagkawala, isang paalala na kahit sa panahon ng teknolohiya, may mga palaisipang hindi pa rin nasusolusyonan, may mga kwentong hindi pa rin natatapos. At ayan na nga, ang ating pagbilang ng 10 pinakakatakot na misteryong hindi pa nareresolba. Ang mga kasong ito, bawat isa ay mas nakakalito kaysa sa huli, ay patuloy na nagpapagulo sa mga investigador at kinukuha ang imahinasyon ng mga tao sa buong mundo. Pinapaalahanan nila tayo na sa kabila ng lahat ng ating mga pagsulong, may mga puwersa pa rin na naglalaro sa sansinukob na maaring hindi natin lubos na maunawaan, mga sikreto na maaring manatiling nakatago magpakailanman. Alin ang sa tingin ninyo ang pinakakatakot? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At kung maglakas loob kang makipagsapalaran pa sa hindi alam, siguraduhin mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mas maraming nakakaintrigang nilalaman. Hanggang sa muli, patuloy na mag-explore, ngunit mag-ingat kayo diyan. Hindi ninyo alam kung ano ang nagkukubli sa dilim.